Yo, what's up mga kapihit at welcome back naman sa ating channel. So mga kapihit, meron naman tayo share sa inyo na barako. Ah, galing pa ito ng Katipunan para ipagawa lang sa atin. So mga kapihit, ah, share ko sa inyo kung paano magpalit ng lining ng barako. Ko sa inyo kung ano dapat i-check nyo kung magpapalit tayo ng lining, kung ano pa yung dapat palitan once na magpalit tayo ng lining. So kalasin ko muna yung crankcase.
Throw your hands up if you with it.
Ito na yung barako na gagawin natin. So magpapalit tayo ng lining, pero bago tayo magpalit ng lining, i-check muna natin kung ano pa yung iba papalitan sa loob ng makina once na magpalit tayo ng lining. I-check natin yung ibang parts sa madalas masira dito sa kanyang barako. So kalasin ko muna yung crankcase cover. So mga kapit, nakalas ko na yung mga bolt sa may bandang gilid sa may crankcase niya. So tanggalin ko muna yung crankcase. So yan guys, nakalas ko na yung cover. Kalasin muna natin sa may clutch housing niya. So gamit ang gis na socket. So yan. So yan, tanggal ko na yung sa may gis sa tornilyo. Tanggalin natin yung lining. So kung napapansin nyo, sunog na yung sa may lining niya. So yan, medyo dili na talaga yung takbo nito mga kapihit. So ngayon, ang i-check natin bago tayo magpalit ng lining, check nyo muna yung clutch housing. Kalugin muna natin, dapat yung clutch, clutch housing nyo walang kalog. So okay pa naman yung clutch housing niya, hindi pa masyadong ano, yung kalog, medyo normal lang yung mayroong ano sa clearance. So check muna natin yung idle gear niya bandang likod sa may clutch housing niya. Kalasin ko muna yung bolt dito sa may clutch housing gamit ang twenty-two na socket. So natanggal na natin yung twenty-two na socket. Next natin yung clutch hub, tanggalin rin natin. So bago tayo magpalit ng lining, bago natin palit ng lining, check nyo muna yung clutch housing, idle gear bushing, check na rin natin para once na magpalit tayo, isang baklasan lang. So hindi nadodoble yung trabaho. So ngayon, chinek na natin yung clutch housing, okay pa naman. Hindi pa naman siya masyadong kalog. So check natin idle gear, kinangkalas ko na yung clutch housing. So ito yung idle gear sa bandang likod ng clutch housing, kung papansin nyo. Kailangan check nyo rin to kung walang kalog. So okay pa naman. So magpapalitan tayo ngayon ng clutch lining. So ito lang papalitan natin yung clutch lining lang mga kapihit. Ayan. Kasi stock pa yung ano niya, stock pa yung kanyang clutch housing, hindi pa na-repair.
So ayan, check natin. Okay pa yung kanyang idle gear. So lining lang ang papalitan natin mga kapihit. So linisin muna natin para mapalitan natin ng clutch lining. So yan guys, nalinis na natin yung clutch housing. So unahin natin, kabit muna natin yung ating clutch housing. Yan, nakabitan natin. Tsaka yung thrust washer. Saka next naman natin yung clutch hub. Kabit na rin natin.
Ha?
Matagal ng putol.
Kahapon lang nagpaano ako, nagpapalit akong.
So mga kapihit, ito na yung ano natin, yung clutch hub na kabit na natin. Natornilyo na natin yung gamit twenty-two na sakit. Yung nut. So ito na yung pamalit natin na lining, yung original. Bago natin ikabit yung lining dun sa kanyang clutch hub, lagyan muna natin ng oil. Basahin muna natin yung oil yung clutch lining para hindi basta-basta agad mag sliding yung uminit yung kanyang lining. So kalasin ko muna, tanggalin ko muna sa pagkabalot. Lagyan muna natin ng oil yung kanyang bagong lining. Ako ng langis yung bagong lining. So kakabit na natin dun sa kanyang clutch housing. Dito naman sa may bandang plate natin, may baliktaran to mga kapihit. So may mapapansin sa ating clutch plate, mayroong nakaumbok at saka yung naka-plain lang na flat. So yung nakaumbok doon natin babandang loob yung pasok ng ating plate. So kabit ko muna yung lining mga kapihit. So next natin yung clutch plate. Ito yung paumbok, doon natin ilalagay sa bandang loob. So nakabit na natin yung clutch lining. Next natin yung, yung clutch wheel. Yan. Next na natin yung clutch spring. Loaded cable ng Smash one ten. Sir, meron ka sir?
Kuha mo na. So yan mga kapihit, nakabit ko na yung clutch spring. Naigpitan na rin natin yung bolt. So inex natin na yung ano, inex na natin yung crankcase. So yan guys, nakabit ko na lahat yung accessories dito sa may kick, nakabit ko na rin, tsaka yung sa may oil, langis, nalagyan ko na rin. So mamaya natin tatry kasi lilinisan ko pa yung karburador bago natin try yung ginawa natin na pagpapalit ng lining, kung maganda na yung kanyang pick up sa kanyang lining. So yan guys, tatry ko na yung barako. Try muna natin. So yan guys, okay na yung ginawa natin na barako. So